KYLIE Padilla and Jak Roberto binunyag kung bakit itinago ang kanilang relasyon. Ibinunyag nina KYLIE Padilla at Jak Roberto ang tunay na dahilan kung bakit nila itinago ang kanilang relasyon. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi ni Kylie na nais muna nilang maging matatag ang kanilang pagsasama bago ito ilantad sa publiko. Ayon kay Jak, mahalaga sa kanila ang magkaroon ng pribadong panahon upang mas makilala ang isa't isa. Aminado rin silang pareho na takot silang maapektuhan ng mga intriga at negatibong komento. Ibinahagi ni Kylie na isa ring proteksyon ito sa kanilang emosyon at personal na buhay. Marami ang nagulat ngunit natuwa sa pagiging tapat ng dalawa. Dagdag ni Jak, mas naging matibay ang kanilang relasyon dahil sa desisyong ito. Pinuri rin nila ang kanilang mga tagahanga na patuloy na sumusuporta kahit walang kumpirmasyon noon. Ngayon, mas bukas na silang magbahagi ng ilang detalye tungkol sa kanilang ugnayan. Tiniyak nilang patuloy nilang iingatan ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng mata ng publiko.